Ang kalikasan ang nagbibigay sa atin ng lahat ng ating pangangailangan, kaya't pahalagahan at alagaan natin ito. Sa simpleng paglalagay ng basura sa tamang basurahan, malaki ang maitutulong natin sa kalinisan ng ating kapaligiran. Napakalaking tulong din ang pagtatanim at pagdidilig ng halaman. Ang pagtatanim at pagdidilig ng halaman ay hindi lamang nagbibigay ng praktikal na benepisyo, kundi pati na rin ng mga pangmatagalang solusyon para sa pangangalaga ng ating kapaligiran. Ang paggawa ng community garden ay hindi lamang nagdadala ng sariwang pagkain sa ating komunidad, kundi nagpapalakas din ng pagkakaisa sa pagitan ng mga tao. Simple lang ang mga hakbang na ito, ngunit ang epekto ay malaki. Sa pamamagitan ng ating mga munting aksyon, makikita na natin ang mas malinis at mas magandang kapaligiran.